Gamitin ko muna yung sugat ko sa yung kinagat ng ano, tiyanak.
Yun. Ito yung sa akin. Ito.
Uwi na muna kami mga idol. Kasi kinagat ng tiyanak yung kasama namin.
Grabe yung bro, grabe yung si Ragnor bro.
Si
Ang dami niya palang
Idol
Mga, oo.
mga kampon.
Dukyo.
Biruin mo, may tiyanak din pala.
Kami kasama namin. Kinagat yung mga kamay nila. Kaya hindi na sila mahirapan na silang maghawak sa kamera. Kaya uwi na lang muna kami. Pagmaliban na namin sa sunod ng mga araw. Babalikan namin dito. Ayan o, nagsigamutan silang dalawa. Ayan.
Kira mo bro.
Kaya bro.
Ayan.
Akin lang bro, may malapat na gamot bro. Ikaw bro, hindi ka ba nakagat ng tiyanak bro?
Hindi bro, naka ano ko bro.
Nakailag ka?
Nakailag ako.
Si Mangkiting nadali rin. Dalawa kami.
Kaya nga.
So, dahil ano rin bro, lubat na rin yung baterya ko bro.
Oo.
Ano tayo, patuloy natin tong pag-explore pero hindi na tayo mag-video.
Oo.
Pa-focus tayo sa paghanap kay Mangkiting. So, doon tayo, papunta tayo doon.
Ganito na lang, huwag nating patayin yung kamera habang papauwi na tayo.
Subukan natin. Pwede.
Oo. Para baka masagupa natin sa daan.
Sige, sige.
Baka delikado na kasi. Tingnan nyo, isipin nyo nga, kinagat kayong dalawa.
Lalo nagloko-loko pa tong flashlight ko.
Oo, tara na mga idol. Pauwi na kami ngayon.
Mauna ka bro. Para masanag yung ano mo bro.
Sige, masanagon yung kasadya.
<laughs> Masanag yung kasadya.
Alerto bro ha, baka bigla tayong tambangan ng mga tiyanak.
Oo.
Ingat na tayo bro.
Mayroong tiyanak na malakas yung boses, mayroon din yung maliit.
Ano?
Delikado yung maliit bro, hindi ko napansin. Yun yung nakakagat sa akin.
Ano sana?
Alerto tayo.
Uwi na kami.
Ano yun bro?
Para may tinig bro.
May tumatawag ba?
Ha?
May tumatawag.
Diyan sa likuran Pilimon ha.
Oo.
Bantayan mo rin.
Merong tinig bro.
Oh.
Meron talaga bro.
Dinig yung mga idol. Ano?
Meron kasing malaking baliti dito bro.
Kaya nga, yan oh. Baliti oh.
Yung sa taas bro, mayroong baliti pa dyan bro.
Oh, yan oh. Sobrang laki.
Ito.
Uy! La, ano yun?
Ngayon.
Tara, tuloy tayo sa paglakad.
Ayos ka lang dyan bro.
Ha?
Ayos ka lang dyan.
Oo.
Nagtataka ako dyan bro ba? Bakit niya binitawan niyo yung ano, yung pana?
Yung pana niya.
Oh.
Kasi dinala ko bro, kay ano, baka marunong tayo ito.
Para saan ba ginagamit yung ganyan bro?
Siguro yung paglaban nila sa atin.
Yan yung ginamit ni Ragnor. Nagtataka ako dahil ano niya, binitawan niya, inihagis niya.
Tinapon niya.
Parang ano siya ba?
Oh, tingnan mo.
Parang
Yung sobrang
ang ano niya sa pakiramdam na kahit wala siyang, parang gusto niyang iparating sa atin bro, na kahit wala siyang pana, malakas pa rin siya. Kaya tayong talunin. Parang ganun.
ito ba, ito man yun yung dinamit niya bro, itong sa taas niya, yung sa abandonado na
Yan, oo.
yung dinamit niya.
Pero marunong kang gumamit yan, Pilimon.
Siguro kung praktisan,
Mag ano ka, mag-ensayo ka niyan.
mag-ensayo ako.
Baka pwede mo yung gamitin sa laban sa kanya, baka effective yan.
Tingnan natin kung ano, dalhin ko to.
Sige, dalhin mo yan, Pilimon.
Dalhin ko to.
Dalhin mo yan para yan yung gagamitin mo laban kay Ragnor para madali natin.
Ano guys, may tama tayong naghawak ng
So, pagalingin pa natin yung sugat mo. Mas mabuti withdraw muna tayo pero
punta kami sa yung
ano pa rin tayo, babalik tayo agad, ha?
Oo.
Sige, sige, tara, tara.
Ha.
Dalhin mo yan.
Dalhin ito. Baka pupulutin pa to niya dito kag itira sa atin.
Tama. Kasi ano yan eh, sandata yan, delikado yan, kaya kailangan iligpit yan.
Delikado to. Baka matamaan tayo ito na.
Napakatapang talaga ni Smoke. Oh, nauna na. Matapang si Smoke, no?
Oh, ang sobrang tapang.
Oh, nauna na, oh. May napansin ka dyan, bro?
Napabutan ko ng
May napansin ka na bro?
Bro. Wala.
Nawala na yung mga tiyanak, no?
Oh, wala na, medyo malinaw na dito bro. Hindi kagaya doon sa ano, malapit na baliti.
Doon sa may baliti talaga, grabe.
Oo.
Salitan lang yung iyak nila. Sa likuran, wala. Baka susundan tayo, sinusundan tayo ba? So yung maka-explore,
Pag sinundan tayo dito, gamitin ko ito.
medyo nawala na yung boses ng tiyanak.
Ito, mayroong na akong kamay ko.
Naku. Sandali lang bro, nalubat na naman
Ano bro?
yung ano ko, baterya ko.
Ano ba itong battery?
Kaya talaga to bro. Ito yung pagmumurahin yung ano natin bro, madali lang talaga madali mapundi, madali maubos yung ano ba, karga ng battery. Ingat kayo para may kalaban sa paligid bro.
Ha?
May kalaban sa paligid. Alerto, alerto.
Ano bro?
Alerto, alerto, may kalaban sa paligid.
Ano tayo dito bro?
Yun. Ito na lang itak ko. Ito yung panglaban sa kanya. Ito naman yung maggamit.
Nako. Walang kwenta din pala yung ipinalit kong baterya. Patay sinti pa rin.
Sobrang init yung ano, flashlight ni bro Doktor. Hiniram ko.
Alerto dyan ha.
Bro, ang init yung flashlight mo bro.
Ganun talaga bro. Pang ano kasi yan bro. Ginagamit ko kasi yan kapag namamana ako sa dagat.
Grabe, ang init bro. Oh. Daw ano bro, daw naluluto yung ano kamay ko. Okay, ang sobrang init.
Yan na lang bro. Yan sa tubig. Ano yan bro?
Akala ko tao bro, nakatayo. May puno pala, nakaitim.
Akala ko din manananggal.
Oo.
Puno lang pala.
Ano?
Akala ko putol na katawan ng manananggal.
Tahimik na yung paligid oh.
Tahimik bro. Ayun guys, no? Sobrang napakatahimik.
Ano yan, Pilimon?
Ano bro?
Ha? Ano yan?
Ang galit niya bro.
Ah, scorpion. Scorpion ba yan? Siguro. Parang kalahi din ng scorpion.
Iba yung pag...
Baka makamandag yan, Pilimon.
Ha?
Baka makamandag yan. Iwanan na lang natin yan. Ayun. Nabulasot pa ako.
Ang lalim pa dito. Meron pang mga butas. Ano yun bro?
May sumigaw bro.
Ha?
May sumigaw.
Huy!
Eh.
May sumigaw dito bro.
Si Mangkiting ba o si Ragnor?
Iwan ko, malaking boses eh.
Malaking boses?
Oo.
Lah, may sigaw daw.
Malaki ang boses.
Sino kaya yun? Saan banda?
Malaki ang boses.
Pilimon, Pilimon, dito ka.
Ito lang sa likuran.
Tulong daw, tulong.
Ha? Tulong?
Tulong daw, tulong.
Tulong?
Oo. Tulong daw.
Huy! Pilimon!
Yun oh, yun oh.
La, sino yan? Huy! Si Mangkiting?
Dah, kumikita bro.
Si Mangkiting!
Yan ba yung si Mangkiting?
Oo.
Si Mangkiting yan!
Marami. May mga dugo.
Bro, ikaw ba yan?
Mukhang dugo oh.
Mangkiting? Huy!
Bro.
Ha?
Yan.
Ikaw ba yan, bro? Mangkiting? Ikaw yan?
Ano yun? Kita mo bro.
Bro, huwag kayong lalapit bro.
Ha? Mangkiting?
May patibong bro.
Ah, saan?
Huwag kayong lalapit.
Uy, Mangkiting!
Si Mang Kiting bro.
Marami sila bro.
Ha?
Marami sila bro.
Yan ba si Mangkiting?
Bro, kukunin ka namin, bro.
Huwag bro, huwag bro.
Ha?
Huwag. Marami sila bro. May mga galamay sila hindi makita bro.
Saan?
Mga tiyanak bro.
Ha? Anak?
Bro, nasa likuran bro.
Anak? Saan yung anak?
Nandito sa likuran bro. Si Ragnar bro.
Si Ragnor, si Ragnor. Si Ragnor, si Ragnor. Kunin ko niya para bro.
Ay, bro, pabalik ko bro.
Ay, anak!
Huwag kayong lalapit bro. Bro, huwag kayong lalapit bro.
Mangkiting!
Oh, tulungan, tulungan, tulungan.
Huwag kayong lalapit bro.
May patibong, may patibong!
Bro, huwag kayong lalapit lagi.
Bro, tulungan, pagtulungan natin.
Wag, wag. Huwag kayo lapit, bro. Huwag kayo lapit, bro.
Mang Kiting! Nasaan ka, Mang Kiting? Kiting! Bro! Ragnor, nasaan si Mang Kiting, Ragnor?
Hindi ba yung nakita? Ito yung nakita.
Sino yon? Di ba si Mang Kiting yon?
Mang Kiting yun.
Ito ang pangita. Oto.
Nasaan si Mang Kiting? Bakit nawala si Mang Kiting dyan?
Ano nga sa mga galamay?
Kinuha! Saan dinala? Kaharian! Bro, pagtulungan natin to, bro. Ah! Sobrang lakas ni Ragnor, bro.
Grabe, sobrang lakas. Grabe. Bro, huwag kang magkumpiyansa, bro. Grabe, sobrang lakas.
Si Mang Kiting, nakita na natin si Mang Kiting pero nawala pa.
Mang Kiting ko dito, bro. Tumatawa siya.
Tumatawa si Ragnor.
Bro, baka sinaliban mo yung si Mang Kiting para maano ba? Makita natin.
Baka
Di ba si Mang Kiting talaga yung nakita ko? Nakita natin kanina.
Hindi, bro. Baka ginamit niya yung katawan ni Mang Kiting.
Ngayon ba?
Baka ginamit niya.
Ginamit ni Ragnor?
Oo.
Posible.
Ginamit niya, imposible. Biglang nawala dito si Mang Kiting. Mang Kiting, ano yun?
Si Mang Kiting talaga yun. Diyan eh. Si Mang Kiting talaga yun.
Oo.
Dito yun eh.
Dito namin Mang Kiting na.
Dito yun. Si Mang Kiting talaga yung nakita natin.
Wala.
Pag yung nilapitan na natin, sabi niya kasi may patibong, huwag tayong lumapit. Nilapitan talaga natin kasi si Mang Kiting yung nakita natin.
Ayan, guys, no?
Pagkatapos, nawala siya.
Namin si Mang Kiting dito.
Tapos biglang lumabas si Ragnor doon sa likuran. Sobrang lakas talaga ni Ragnor sa malapitan, bro.
Tinulungan na namin si Mang Kiting. Biglang nawala. Tapos biglang sumulpot si Ragnor doon sa likuran. So yan, mga idol, no?
Bro, tara, bro. Hindi tayo titigil dito, bro. Nakita na natin si Mang Kiting, hindi na natin ito lulubayan. Tara.
Tara.
So ano ka na ba, Mang Kiting?